Ako! Ako yung problema. Kasi nasasaktan ako kahit hindi naman ako dapat nasasaktan. Sana kaya ko lang tiisin yung sakit na nararamdaman ko. Kasi ako yung humiling nito, di ba? Ako yung may gusto. Sana kaya ko lang sabihin sa'yo na masaya ako para sa'yo. Para sa inyo. Sana kaya ko. Sana kaya ko. Pero hindi eh. Sama-sama akong tao. Kasi ang totoo, umasa pa lang sabihin mo. Sana ako pa rin. Ako na lang. Ako na lang ulit.
Mahal ko si Trisha.
Alam ko. Alam ko.
She loved me at my worst. You had me at my best. At binaliwala mo lang lahat yun.
Babae ba talaga yung tingin mo? I just made a choice.
And you chose to break my heart.